Isang mapagpalang araw pong lahat sa inyo mga kamotor. Ito na naman po tayo para mag-share po sa inyo ng teknik o bagay na mapapakinabangan po natin sa ating motorcycle. Okay, karamihan po mga nagtatanong, naghahanap po o sumusubok ng pinaka the best sprocket combination ng ating motorcycle. Sa akin, hindi lang sa base sa obserbasyon ko mga kamotor, marami na rin akong pinagtanungan na mas nauna pa sa akin na nagkaroon ng motorcycle kung ano talaga ang pinaka the best, pinaka-komportable ang makina na hatakin ang sprocket combination na ilalagay natin dito sa motor natin, kasi nga magkaiba ang hatak niya. Halimbawa, kung may sidecar siya o sa single. Okay. Dati-dati ang stock nito mga kamotor ay yung 1544. 1544 mga kamotor yung stock niya. Kaya nag-a-average po yan mga kamotor. Base sa aking obserbasyon ay nasa 75 to 80 kph lang yung kanyang bilis sa 8,000 revolution per minute. Kaya ito mga kamotor, base sa aking pagtatanong, ito po pala mga kamotor, itong halimbawa, itong 44 sa likod at saka itong 15, yan. Nag-a-average po ito ng 75 to 85 km per hours o revolution per minute niya. Samantalang itong 14 ay 15, okay, ito itatapat natin dito, 15 to 40, nag-a-average po ito ng 80 to 90 kph. Okay. Ito naman 14 14 14 tit saka 40, 14, 40, mabagal na po siya yan mga kamotor. Sa kung may sidecar ka, ito na 14. Okay. Pag may sidecar mga kamotor, umistidi ka na lang sa pangharap na sprocket sa kundi 14, 15. Yan po ang pangharap natin kung may sidecar siya. Tapos ang panglikod naman natin ay magsisimula ka sa 40 hanggang 55. Yan po. Sigurado ko po mga kamotor, makukuha na po ninyo yung komportable kayo sa lakas at bilis ng inyong motorcycle, lalo na kung may sidecar siya. Kung gusto naman ninyo ng medyo mabilis sa single, okay, meron tayo dito. Natesting ko na rin mga kamotor itong 16 teeth. Kaya lang mga kamotor, unti na lang yung clearance ng 16 teeth dito sa may block ng makina. Kaya napakadelikado mga kamotor din ito. Halimbawa, napabayaan natin na lagot yung kadena, may posibilidad na mababasag itong block natin. Kaya limit lang talaga ang ilalagay dito. Pinaka maraming ngipin na ay 15. Okay. Pero kung gusto talaga yung maglagay ng 16, at ako nasubukan ko na mga kamotor itong 16, okay naman siya. Kaya lang sa mga ahonin mga kamotor ay magagamit mo ang permera niya. Kaya ang pinaka-the best, halimbawa kung single ang motor mo, 15 teeth dito sa harap at saka 38 pababa yung sprocket mo. Kumbaga ito 38 ito, 15, 38 hanggang 36, 32. Hindi ka na mapapahiya mga kamotor, yung hindi ka na mapapahiya sa bilis at lakas ng makina. Malakas sa ahunin, mabilis din sa patag. Yan ang pinakakomportable na kombinasyon ng TMX 125 sa single. 15 dito sa harap, 38, 36 at 32. Yan mga kamotor ang pinaka. Marami na akong napagtanungan mga kamotor na kombinasyon ng motorcycle. 15, 36, 32 at 38 ang pinaka magandang kombinasyon. At kung may sidecar naman mga kamotor, ang motor mo, kung may sidecar siya, 14, ito 14 teeth, 40 pataas naman yung rear sprocket mo. <coughs> Kaya hindi hirap yung makina mo sa ahunin. Parang alalay lang yung takbo niya. Hindi siya naisasagad. Hindi mo na isasagad yung RPM niya. Komportableng komportable yung makina sa paghatak ng sidecar na motor mo. Okay. Sa mga nakatesting siguro mga kamotor, wag na tayong magbabase doon sa ratio ng bawat sprocket kasi hindi pare-parehas ang lakas ng motor natin. Halimbawa, parehas na 125 pero malaki ang pagkakaiba mga kamotor yung lakas ng makina kahit parehas sila ng 125. Kaya wag po tayo magbabase sa ratio. Doon po tayo sa nararamdaman, sa pakiramdam na lang natin tayo mga kamotor magbase. Kaya dito sa obserbasyon ko, dito sa motor na ginagamit ko, pinaka-komportable talaga pag sa single ay 15, 38, 36 hanggang 32. Inuulit ko mga kamotor. So, kung may sidecar naman, 14, 40, 42, 44 hanggang 55. Yan. Napakalakas na yan mga kamotor. Kahit na ahunin siya o patag. Ngayon, kayang-kaya niya mga kamotor yung isinakay mong pangarga sa motor mo. Okay. Yun lamang mga kamotor ang isi-share ko sa araw na ito. Sana naintindihan o naliwanagan tayo dun sa mga sprocket combination na dapat sa single at sa may sidecar o sa panghanap buhay na motorcycle. Okay, inuulit ko mga kamotor, magkaiba yung hatak pag may sidecar at yung hatak pag single yung motorcycle mo. Okay, meron naman <laughs> mga kamotor yung nagpalit sila ng sprocket. Halimbawa yung stock ng motor nila 44, 15, 44. Yan. Nagpalit sila mga kamotor, yan, 15, 44. Nagpalit ngayon ng 14, 38. Yan. Okay, ikukuha natin mga kamotor ito.
Yan. Itong 1438 at saka 1544, hindi po nagkakalayo ang hatak at bilis niyan mga kamotor. Kasi nga, itong halos umaabot lang siya ng 85 to bali dito sa motor ko, umaabot lang siya ng 82, 85 kph. Halos parehas mga kamotor tong 1544 at 1438. Hindi sila nagkakalayo ng lakas at bilis niyan mga kamotor. Kaya yung ibang nagpapalit ng sprocket batsa, pinalitan ko na yung maliit yung kung ano yung mabagal. Ganon yun mga kamotor. Meron yung halos yung ratio niya ay magkapareho. Kaya ang mas maganda pa, magtanong tayo doon sa nakakaalam, doon sa maraming experience kung ano talaga yung pinaka the best na sprocket combination ng motorcycle natin. Okay, inuulit ko mga kamotor. Maraming maraming salamat pong muli sa inyong panonood at God bless pong muli sa inyong lahat. Thank you po.